Bukod sa utos ng Pangulo na police visibility, maramdaman ng taong bayan, inutos niya rin po yung paglaban sa illegal na droga.
Mm.
Ah, bukod sa mga high-value target, kailangan din daw yung mga ah, nasa street. Ah, sir, paano po, ano magiging mandato mo sa mga pulis natin sa ground?
Kasama sa metrics natin ang number of arrest. Paramihan. Sige. Paramihan. Kung noon ay, you know, make sure that everything that we do are within the ambit of the law. No? Aresto. Kaya kanina sinabi ko, magtaas kayo ng kamay sa judge. Kasi kung talagang magaling kang pulis, hindi pa hindi ka papayag na yung kriminal na yan, they're going scot-free. And there's only way, there's only one way of doing that. Arestuhin mo sila, dalhin mo sa husgado. Dadaan ka sa piskalya, taas mo ang kamay mo, sasabihin mo, ito ebidensya ko. Kumbinsin mo ang piskalya. Those are the things that primarily will be the metrics of performance of individual policemen. No?
Sir, hindi kaya maabuso naman din ito dahil baka yung iba, dahil sa paramihan ay ah, mang-aresto na kahit itinuro lang at walang sapat na batayan?
Yan ang ating napakagandang tanong. Tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay yan. Oh. Andyan ang human rights. Andyan ang media. Andyan ang mga abogado. Ay pag magreklamo yan, ah, dito ka naman babalik sa loob ng internal disciplinary machinery. Andyan ang Internal Affairs Service. Iimbestigahan, titingnan kung tama ang iyong ginawa. Okay? Pero huwag sila mag-alala. I'm directing the legal service to provide them with the lawyers that will defend them kung may mang aasunto sa kanila. So, legal service will be providing them with legal assistance. Yun naman ang metrics ng aking mga abogado dyan sa legal service. Paramihan naman ang panalong kaso. Depensahan nila ang mga pulis. Pag gumawa ang pulis ng trabaho niya, natural ho yan. Ang trabaho, ang pulis kasi, I would like to believe na most of the time, kalahati talaga ng mga partidos na pinapakialaman ng pulis ay galit sa pulis. Kalahati ay masaya. Bakit? Eh, sino naman ang masaya na pinusasan mo, dinala mo sa kulungan? Eh, siyempre, ang mga partidos dun galit, maghahanap ng butas sa'yo, kakasuhan ka, asuntuhin ka. Natural yun na reaksyon. Okay? Buhay ang ating mga tinitingnan dito, ha? Hindi yung mga binaril natin at hindi yung mga uh, kung ano-anong mga pinagagagawa natin na hindi na makadepensa yung mga tao. So, right now, metrics natin is aresto. At ang aresto, ibig sabihin, buhay ang tao, dadalhin mo sa husgado. Kumbinsin mo ang piskal. Ngayon, eh siguraduhin mo tama ang ginawa mo. Sapagkat pag sinabi ng piskal mismo na illegal ang aresto mo, problema na yun. Dahil pag dinala ka sa Internal Affairs Service, dinala ka sa NAPOLCOM, dinala ka sa P L E B, ah, may, may, may kalalagyan ka rin. So may check and balance ang ating mga sinasabi niyong abuso.
Balikan ko lang, sir, yung sinabi nyo na magkakaroon ng metric ulit na paramihan ng pag-aresto. Paano po natin matitiyak na ma, ah, mapoprotektahan po yung human rights? Ah, hindi po kasi porke ay buhay yung tao, eh masisigurado na natin na walang paglabag sa human rights. So paano po natin masisiguro po na andyan pa rin po yung human rights ng mga accused po?
Well, obviously, buhay ang tao, kukuha ng abogado yan. Aba, eh, alam nila kung paano depensa ng sarili na sa human rights, in terms of their human rights. At yun nga sinasabi ko, na ang ating Internal Affairs Service will always be open sa mga reklamo ng ganyan, paglabag, pag-abuso, yung mga pag pagmamalabis sa tungkulin. Natural yun na huhulihin ka kung ikaw ay nakita ng pulis na meron kang, you know, may nakitang basehan ng pulis ng pag-aresto. Andyan eh. Andyan. Sa, may rule sa warrantless arrest. When, when you are doing a crime, when a crime has been committed, or a crime has just been committed at may feeling ng pulis ay may probable cause siya, huhulihin ka niya. Eh natural, wala namang umaamin ng kriminal, di ba? So, sasabihin nila, hindi, walang probable cause ang pulis. Oh, hindi na tayo, hindi na natin pag-awayan sa kalsada yan. Pag-awayan natin sa loob ng internal disciplinary machinery, magreklamo ka sa I A S, papakinggan namin ang inyong mga hinaing. Iimbestigahan namin ang inyong sinasabing pagmamalabis o paglabag sa inyong karapatang pantao, and you can choose the forum where we will bring it. We can bring it to the P L E B. We can bring it to the to the NAPOLCOM. Kasi ang NAPOLCOM talagang katuwang at kapartner natin yan. Andyan si Attorney Ralph Calinisan na katuwang natin na maghuhusga kung nagmalabis ang pulis o hindi. Dadalhin namin siya kay Attorney Ralph Calinisan at si Attorney Ralph Calinisan ang magsisintensya sa kanya.